Sa saksak ng isang matalim na sibat at bumukal ng dugo at tubig.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Pinagtatagubili namin sa Panginoon mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na ang kaluluwa ng anak na si Nelson Ostos na sa pagpanaw dito sa mundo. Mangyari patawad sa kanya walang katapusang awa sa mga kasalanang nagawa at mabuhay sa iyo magpasawalang hanggan. Siya nawa.
Siya nawa.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para naman sa langit.
Bigyan mo po kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin po kami sa aming mga sala, gaya ng papatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Aba, Ginoong Maria, napuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala ang anak na si Jesus.
Amen. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Requiem aeternam dona eis Domine, Los Perpetua Siete. Amen.
Amen.
Ave Maria Purisima, sin pecado concebida.
Sin pecado concebida.
Ikatlong misteryo ng hapis ang pagpuputol ng koronang tinik sa Panginoon nating Hesukristo. Lubhang maway Jesus ko, lingapin ang mga mata mo maamo ang kaluluwa ni Nelson Ostos na nabinyagan. Namatay na dahil sa kanya ay nagpakasakit ka at namatay sa krus. Siya nawa.
Siya nawa.
Jesus ko, alang-alang sa masaganang dugo na iyong ipinawis, manalangin ka sa halamanan.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko, alang-alang sa tampan na tinanggap ng iyong kagalang-galang na mukha.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko, alang-alang sa masakit na hampas na iyong tiniis.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko, alang-alang sa koronang tinik na pinutong sa kasanto-santusan mong ulo.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko, alang-alang sa paglakad mo sa lansangan ng kapaitan ng krus sa mong kababaw-babaw.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko, alang-alang sa kasanto-santusan mong mukha na nandito sa lupa at ipinayang larawan sa Birhen Veronica.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko, alang-alang sa damit mong natigmak ng dugo na biglang pinakmit at hinubad sa iyong katawan ng mga tampalasan.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko, alang-alang sa kasanto-santusan mong katawan na nakapako sa krus.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko, alang-alang sa kasanto-santusan mo at kamay na pinakuha ng mga pako ay pinagdalit ang masakit.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko, alang-alang sa tagiliran mong nabuksan sa saksak ng isang matalim na sibat at bumukal ng dugo at tubig.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Pinagtatagubili namin sa Panginoon mga kaluluwa sa purgatorio, lalo-lalo na ang kaluluwa ng aming kapatid na si Nelson Ostos, na sa pagpanaw dito sa mundo, mangyari patawad sa kanya walang katapusang awa sa mga kasalanan nagawa at mabuhay sa iyo magpasawalang hanggan. Siya nawa.
Siya nawa.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo.
Sundin ang loob mo dito sa lupa para naman sa langit.
Bigyan mo po kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin po kami sa aming mga sala, gaya ng pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Maria, napuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala ang anak mo si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat. Amen.
Amen.
Ave Maria Purisima, Sagrada Concebida. Ang ikaapat na misteryo ng Mapis ay ang pagpasan ng krus ng Panginoon nating Hesukristo sa bundok ng Kalbaryo. Lubang mo, Hesus ko, lingapin mo ng mata mo maamo ang kaluluwa ni Nelson Ostos na nabinyagan. Namatay nang dahil sa kanya, nagpakasakit ka at namatay sa krus. Siya nawa.
Siya nawa.
Jesus ko, alang-alang sa masaganang dugo na ipinawis ng manalangin ka sa halamanan.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson
Jesus ko, alang-alang sa tampal na tinanggap ng iyong kagalang-galang na mukha.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Alang-alang sa masakit na hampas na iyong tiniis.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Alang-alang sa korona na tinik na pinutong sa kasantusan-tusan mong ulo.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Alang-alang sa paglakad mo sa lansangan ng kapagitan ng krus ang iyong pagbabagbag.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko, alang-alang sa kasantusan-tusan mong mukha na nalilipol sa dugo at iyong binayahan mailarawan sa perang ni Veronica.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Alang-alang sa damit mong natimak na dugo na biglang pinakinit at tinigas sa iyong katawan ng mga tampalasan.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko, alang-alang sa kasantusan-tusan mong katawan na nakapako sa krus.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Alang-alang sa kasantusan-tusang paa at kamay na pinakuan ng mga pako at pinagdalita mong masakit.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko, alang-alang sa tagiliran mong nabuksan sa saksak ng isang matalim na sibat at pinukalan dugo at tubig.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Pinagtatagubili namin sa iyo, Panginoon, mga kaluluwa sa purgatorio, lalo-lalo na ang kaluluwa ng iyong anak na si Nelson Ostos na sa pagpanaw dito sa mundo, mangyari patawad sa kanya ang wala mong katapusang awa sa mga kasalanang nagawa at mabuhay sa iyo magpasawalang hanggan.
Siya nawa.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para naman sa langit.
Bigyan mo po kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo po kami sa aming mga sala, gaya ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Aba, Ginoong Maria, napuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, Pinagpala ang anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Requiem aeternam dona eis Domine, lux perpetua luceat.
Amen.
Ave Maria Purisima,
Sin pecado concebida.
Ang panghuling misteryo ng hapis ay ang pagkapako at pagkamatay sa krus ng Panginoon natin Jesucristo. Lubhang maaway Jesus ko, lingapin mo ng mata mo maamo ang kaluluwa ni Nelson Ostos na nabinyagan. Namatay na dahil sa kaniya nagpakasakit at namatay sa krus.
Siya nawa.
Jesus ko, alang-alang sa masagana na iyong ipinaos na manalangin ka sa halamanan.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko, alang-alang sa tampan na tinanggap ng iyong kagalang-galang na mukha.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko, alang-alang sa masakit na hampas na iyong tiniis.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Alang-alang sa koronang tinigda pinutong sa kasantusan-tusan mong ulo.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko, alang-alang sa paglakad mo sa lansangan ng kapaitan ng krus ang iyong kapabaw-babaw.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko, alang-alang sa kasantusan-tusan mong mukha na naliligo sa dugo at iyong binayaan may larawan sa Birhen Veronica.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko, alang-alang sa damit mong natulmak ng dugo ng iyong pinakbet at hinubad sa iyong katawan na natampalasan.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko, alang-alang sa kasantusan-tusan mong katawan na nakapako sa krus.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko, alang-alang sa kasantusan-tusan at kamay na pinuko ng mga pako mong pinagdali sa mong masakit.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Jesus ko, alang-alang sa tagilirang nabuksan sa sangkapang matalim na sugat at binukal ng dugo at tubig.
Kaawaan mo, patawarin ang kaluluwa ni Nelson Ostos.
Pinagtatagubili namin sa Panginoon ng kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo ng kaluluwa ng anak na si Nelson Ostos, na sa pagpanaw dito sa mundo mangyari patawad sa kanya walang katapusang awa sa mga kasalanang nagawa at mabuhay sa iyo magpasawalang hanggan. Siya nawa.
Siya nawa.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para naman sa langit.
Bigyan mo po kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin niyo po kami sa aming mga sala, gaya ng papatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba Ginoong Maria, napuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos sumasa, bukod ka nagpala sa babae at nagpala anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Requiem aeternam dona eis Domine, lux perpetua luceat.
Amen.
Ave Maria Purisima, sin pecado concebida. Atin po pagnilay-nilayan ang mga litanya ng ating Inang Birheng Maria. Panginoon, maawa po kayo sa Kanya.
Panginoon, maawa ka po sa kanya.
Kristo, maawa ka po sa Kanya.
Kristo, maawa ka po sa kanya.
Kristo, pakinggan mo po kami.
Kristo, pakinggan mo po kami.
Kristo, pakapakinggan mo po kami.
Kristo, pakipakinggan niyo po kami.
Diyos Ama sa langit, maawa po kayo sa Kanya.
Diyos Anak na tumubos sa sanlibutan.
Maawa ka po sa kanya.
Espiritu Santo.
Maawa ka po sa kanya.
Kabanal-banalan tatlong persona sa isang anak ng Diyos.
Maawa ka po sa kanya.
Santa Maria, panalangin mo po siya.
Panalangin po siya.
Banal na Ina ng Diyos.
Panalangin po siya.
Banal na Birhen ng mga Birhen.
Panalangin po siya.
Ina ni Kristo. Ina ng grasya ng Diyos.
Panalangin po siya. Panalangin po siya.
Kalinis-linisan.
Panalangin po siya.
Inang walang malay sa kahalayan. Inang palaging birhen.
Panalangin po siya. Panalangin po siya.
Inang di nalapitan ng masama. Inang kaibig-ibig.
Panalangin po siya.
Inang katakataka.
Panalangin po siya.
Ina na mabuting kahatulan.
Panalangin po siya.
Ina na lumalang.
Panalangin po siya.
Ina na mapaghadya.
Panalangin po siya. Panalangin po siya.
Birheng kapahampahaman.
Panalangin po siya.
Birheng dapat igalang. Birheng dapat ipagbantog.
Panalangin po siya. Panalangin po siya.
Birheng makapangyarihan.
Panalangin po siya.
Birheng maawain. Birheng matibay na loob sa magaling.
Panalangin po siya. Panalangin po siya.
Salamin ng katwiran.
Panalangin po siya.
Tukdukan ng karunungan.
Panalangin po siya.
Mula ng tuwa namin.
Panalangin po siya.
Sisila ng kabanalan. Sisila ng karangalan.
Panalangin po siya. Panalangin po siya.
Sisila ng aming kataimtiman.
Panalangin po siya.
Rosang di maliri pangalaga.
Panalangin po siya.
Tore ni David, tore ni Garing, bahay ng ginto, kaba ng tipan, pinto ng langit, tala sa umaga, mapagpagaling sa mga may sakit, saklala ng mga tao makasalanan, mapag-aliw sa mga nagdadalamhati, mapag-ampo sa mga Kristiyano, reyna ng mga anghel, reyna ng mga patriarka, reyna ng mga propeta, reyna ng mga apostoles, reyna ng mga martir, reyna ng mga konfesor, reyna ng mga birhen, reyna ng lahat ng mga santo, reyna ang pinag-ina di nagmana ng salang orihinal, reyna ang iniakyat sa langit, reyna ng kabanal-banalan Santo Rosario, reyna ng kapayapaan.
Panalangin po siya. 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 Panalangin po siya.
Kordero ng Diyos na nag-aalis sa makasalanan ng sanlibutan, patawarin mo po, Panginoon, ang kaluluwa ng aming kapatid na si Nelson Ostos.
Po, Panginoon, ang
Kordero ng Diyos na nag-alis ng makasalanan ng sanlibutan, pakapakinggan mo po kami, Panginoon.
pakipakinggan mo po siya, Panginoon.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng makasalanan ng santinakpan, pagkaloob mo po sa kanya, Panginoon, ng iyong kapatawaran at awa.
Pagkaloob
Sa ilalim na iyong pagkakandili o Santang Ina ng Diyos, kami ay lumililong, huwag mong talikdan ang aming pag-amo-amo, kundi naratan ng kasalatan, bagkus iyong ihadya kami sa dilag panganib, Birheng mahal at luwalhati. Idinadalangin namin siya sa iyo, O Santang Ina ng Diyos, upang siya ay maging marapat na makinabang sa mga pangako ni Jesucristo ang aming Panginoon. Panginoon namin, dinggin mo malugod ang aming pag-amo-amo at dumating nawa sa iyong tenga ang aming pagtangis. Manalangin tayo. Hinihiling namin sa iyo, Diyos namin at Panginoon, na ipagkaloob mo po sa amin ang iyong lingkod, na tamasahin namin ang walang maliw na kalusugan ng kaluluwa at katawan, at maligtas kami sa pamamagitan ng mapalad na laging Birheng Maria sa mga kalungkutan ng buhay na ito at magkaroon ng kasiyahan, makamtan ng mga katuwaan ng buhay na walang hanggan.
Alang-alang kay Jesucristo ang aming Panginoon. Amen.
Amen.
Aba po, Santa Maria, ang Hari, Ina ng Awa, ikaw ang kabuhayan, katamisan, aba, pinapanaligan ka namin. Ikaw nga po pinapanaw na tinatawag na taong anak ni Eva, ikaw rin ang pinagbubuntungan ng ina namin ng aming pagtangis ngayon sa lupang bayan, pahapis-hapis. Ay, Aba, pintakasi ka namin, ilingon mo sa amin ang mata mong maawain, at saka po matapos ang pagpanaw, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam at matamis na Birhen, ipanalangin mo po kami, O Banal na Ina ng Diyos, upang kami maging marapat na makinabang sa mga pangako ni Jesucristo ang aming Panginoon. Amen.
Amen.
Makapangyarihan at walang hanggan Diyos, na sa tulong ng Espiritu Santo ay inihanda mo ang kaluluwa at katawan ng maluwalhating Inang Birheng Maria upang maging marapat na tahanan ng iyong anak. Ipagkaloob mo po kaming nagagalak sa paggunita kay Maria ay maligtas sa tulong ng kanyang mairugin pamamagitan at sa kasalukuyan ng mga kasamaan at sa kamatayan na walang hanggan at sa pamamagitan ni Jesucristo ang aming Panginoon. Amen.
Amen.
Panalangin na sinipi sa isang panalangin ni San Agustin, katamis-tamisan Jesus ko na sa pagsakop sa sangkatauhan ay iniibig mong ikaw ipanganak, tumulo ang iyong mahalagang dugo sa pagtutuli na inarusa ng mga Hudyo, napasa kamay ng mga tampalasan. Sa paghalik ni Judas, kinapos ng mga lubi, dinala sa pagpaparipahan sa iyo. Tulad sa korderong walang sala, hinarap kay Anas, kay Caifas, kay Pilato at kay Herodes tinuraan. Pinaratangan at pinatotohanan ng mga saksing sinungaling, tinampal, naging alimura, natadtad ng sugat ang buong katawan, sampas ng suplina, pinatungan ng koronang tinik, natakpan ang iyong mukha ng isang purpura sa pagpapalibhasa sa iyo. Nalagay sa isang pagkahubong sa kahiyayan, napako sa krus at natindig sa kanya. Napagitna sa dalawang magnanakaw na parang isa sa kanila, pinayang ng apyong, nilaupan ng suka at ang tagiliran ay sulsi ng isang sibat. Hamuin mo na, Panginoon ko. Alang-alang sa madlang sakit na lubhang mapait para ng dalitanim ng mga kaluluwa sa purgatorio, lalo-lalo na ang kaluluwa ng aming kapatid na si Nelson Bustos, iakyat mo po siya alang-alang sa mga karapatan ng iyong kasanto-santosang pagkakasakit at pagkamatay sa krus, sa mga hirap sa impyerno na siya ay maging dapat pumasok sa mapayapang kaharian na pinaglalaan mo sa mapalad na magnanakaw na napakisama sa iyo, wari ko sa krus, na nabuhay ka at naghari sa kasama ng Ama at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan siya nawa. Aba anak ng Diyos Ama, Aba Ina ng Diyos Anak, Aba Esposa ng Diyos Espiritu Santo, Aba Simbahang Mahal na Santissima Trinidad, Aba Birheng Kalinis-linisan, di nagmana ng kasalanang orihinal, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para naman sa langit.
Bigyan po kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin po kami sa aming mga sala, gaya ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, na puno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babae, lahat pinagpala ang anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Requiem aeternam dona eis Domine, et lux perpetua luceat. Amen.
Amen.
Panalangin sa mga kaluluwa sa purgatorio. Alalahanin mo, Panginoon, ang iyong mga nilalang na tinubos ng iyong mahalagang dugo, Jesus, Maria at Jose. Sa iyo dumadalangin kami upang mapaginhawa mo ang nabibilanggo sa purgatorio, lalong-lalo na ang kaluluwa ng aming kapatid na si Nelson Ostos na tinubos ng iyong mahalagang dugo. Ibigay mo sa kanya, O Panginoon, ang walang hanggang kapahingahan upang magliwanag sa kanya ang walang hanggang ilaw, magpahinga nawa siya sa kapayapaan. Siya nawa.
Siya nawa.
Idinadalangin namin sila sa iyo, Santang Ina ng Diyos, upang sila maging marapat na makinabang sa mga pangako ni Jesucristo ang aming Panginoon. Panginoon namin, dinggin mo malugod ang aming pag-amo-amo at dumating nawa sa iyong tenga ang aming pagtangis. Panalangin. Panginoon ko Jesucristo, amang katamis-tamisan, pakundangan sa pagkaligaya ng iyong mahal na ina. Nang ika'y pakita sa kanya iyong gabi pabuhay kang maguli at nang ika'y makitang punong-puno ng kaluwalhatian, alang-alang sa iyong pagka-Diyos. Idinaraing ko sa iyo na ako ay liwanagan mo ng mga biyaya ng Espiritu Santo na sa araw-araw. Samantalang ako ay mangyari matupad ko ang iyong kalooban na nabuhay ka at naghari magpasawalang hanggan. Siya nawa. Kaluluwang mahal ni Kristo, pakasantuhin mo ako. Kaluluwang mahal ni Kristo, iligtas mo ako. Dugo ni Kristo, pakabusugin mo ako. Tubig sa tagiliran ni Kristo, pakahugasan mo ako. Pasyon ni Kristo, pakatapangin mo ako. O magandang Jesus, pakinggan mo ako. Sa loob ng mahal na sugat mo, itago mo ako. Huwag mo pong itulot na ako ay mahiwalay sa iyo. Iligtas mo po ako sa demonyong kaaway ko. Sa oras ng kamatayan ko, tawagin mo ako at paparihanin mo sa mahal na kaharian mo nang sa kasama ng mga santo ay purihin kita magpasawalang hanggan. Siya nawa. Santong Diyos, Santong Puwerte, Santong walang kamatayan, maawa po kayo sa kanila. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para naman sa langit.
Bigyan mo po kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo po kami sa aming mga sala, Gaya ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala ang anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat. Amen.
Amen.
Ave Maria Purisima, sin pecado concebida. Huling panalangin ng Mawang Jesus na tutulad alala ang puso mo sa mga kaluluwa. Alang-alang sa hapis ng kamahal-mahalan mong puso, iyong naghingalo ka sa krus. Sa mga kasakitan ng kalinis-linisan mong ina, ay inayamo ko sa iyo na hugasan mo ang lahat ng iyong mahal na dugo, ang lahat ng mga kasalanan ng iyong anak na si Nelson Bustos, nung siya'y nabubuhay pa, katamis-tamis ang puso ni Jesus, na naghihingalo sa krus na masakop mo kami, kaawaan mo makasalanang pumanaw na, lalong-lalo na ang kaluluwa ng aming kapatid na si Nelson Bustos. Siya nawa.
Siya nawa.
Bendito, alabado sea el Santísimo Sacramento del altar de la Inmaculada Concepción Nuestra Señora Virgen María, Madre de Dios y Señora nuestra concebida sin mancha de pecado original desde el primer instante, de siempre, por siempre, jamás. Amén, Jesús. Alabado sea el Santísimo Sacramento del altar, por siempre alabado y bendito. Ave María Purísima, sin pecado concebida. Ave María Purísima, sin pecado concebida. Ave María Purísima, sin pecado concebida. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat. Amen. Ave Maria Purisima, sin pecado concebida. Ave Maria Purisima, sin pecado concebida. Ave Maria Purisima, sin pecado concebida. Viva, viva, viva. Panginoon, kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang, mga pagkakasala sa araw-araw, Panginoon, sa mga namumutawi sa aming mga laging hindi nakalulugod sa iyo, Panginoon, patawarin mo po kami lahat.
Bakit po kasi
At sa pamilya Bustos, Panginoon, kung ano yung kanilang mga pagkukulang, mga pagkakasala sa araw-araw, kayo po ang nakababatid dito, Panginoon. Kayo na po ang bahala sa kanila, Panginoon, at sa namayapa naming kapatid na si Nelson Bustos. Gayon din niyo po siya. Patawarin niyo po din siya sa kanyang mga nagawang mga pagkakasala nung siya'y nabubuhay pa, Panginoon. At bilhan niyo po ang hibla ng kanyang buhok nung siya'y buhay. Ngayon, Panginoon, kasama niyo na po siya sa iyong mahal na kaharian. Pati tuluyan, Panginoon, dahil mabait siyang tao. Maraming maraming pong salamat, Panginoon. At eto, dumating na naman po ang kanyang death anniversary pangalawa, Panginoon. Tulungan niyo na po siya na Hindi na maligaw ang kanyang kaluluwa, Panginoon. Thank you sa lahat ng mga pagsubok sa buhay namin dito sa mundong ibabaw. Sa pamilya Ustos, Panginoon, lalo-lalo ng kanyang asawa, kanyang mga anak, mga apo. Lagi niyo po silang iingatan sa araw-araw nilang buhay, Panginoon. Lagi niyo po silang gagabayan. Thank you, hallelujah, hallelujah. At salamat sa buhay at pagpapala mo
Doon natin
sa aming
pamilya ko ay
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen.
Magandang hapon.
Magandang hapon, Naya, Pare.
Sa inyo, pare.
Papa, Papa.
Hello, Magandang gabi, love.
Bo, Kali!
Gabi na pala, friend.
Huwag ka dyan, Li!
Ayan ang mga apo mo.
Kali,
Ay, dali na!
Wala na. Dasal lang ang kailangan sa kanya. Doon mo na lang sa alagan sa altar.
Oh,
Pagkain.
Lola.
Ano tayo kay Papa mag...
Tubig.
Wait lang lang, mag-ayos mo na hair.
Nak, ilagay mo nga yan, nak, flower.
Ba't bumalik?
Bumalintong.
Hindi ka,
Kailangan magdala tayo ng tape na maputi.
Mahangin.
Kaya.
Kasi
Hindi, ngayon lang yun nalaglag naman eh.
Hindi, ganyan yan. Ikot-ikot pa yan eh.
Tara na, picture na tayo.
Oo, yung tagal natin nawala, ba't ngayon lang nalaglag?
Wait.
Kanina pa yung nakabalik.
Matibay yun.
Malakas ang
Oo, yun lang.